Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, pitong komunistang rebelde sumuko sa gitnang Luzon. sixteen loose firearms isinuko sa militar sa Maguindanao del Sur. fifteen thousand bagong posisyon para sa mga punong guro bubuksan ng pamahalaan.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Pitong dating kasapi ng kilusang komunista ang sumuko sa mga otoridad mula sa iba't ibang lalawigan sa gitnang Luzon ayon sa Police Regional Office three o P R O three nitong Huwebes. Lima sa kanila na mula sa Nueva Ecija ay dating miyembro ng Alyansa ng Mamamayang Nagkakaisa Fort Magsaysay Military Reservation o A L M A N A F M M R. Ang isang trenta'y siyete anyos na babaeng rebelde ay sumuko naman sa Aurora at ang isang singkwenta anyos na miyembro ng Alyansa ng Magbubukid sa Gitnang Luzon o K M P ang sumuko sa Pampanga. Sinabi ni P R O three Director Brigadier General Jean Fajardo, ang pagsuko ng mga rebelde ay patunay na epektibo ang mga hakbang ng pamahalaan sa pagpapanatili ng kapayapaan. Patuloy ang suporta ng P N P sa reintegrasyon ng mga dating rebelde tungo sa mas mapayapa at produktibong buhay. Nasa labing-anim na armas ang kusang isinuko sa militar ng mga residente ng Barangay Salvo, Datu Saudi Ampatuan, Maguindanao del Sur kamakailan. Parte ito ng pinaigting na Small Arms and Light Weapons o S A L W program ng kasundaluhan na layong sugpuin ang paglaganap ng mga hindi lisensyadong baril sa rehiyon. Kabilang sa mga isinukong armas ay ang dalawang caliber fifty sniper rifle, isang seven point six two millimeter sniper rifle, isang five point five six millimeter Ultimax one hundred L M G, isang twelve gauge shotgun with M two oh three grenade launcher, isang forty millimeter R P G at iba pang matataas na kalibre ng baril. Nanawagan naman ang pamunuan ng first Brigade Combat Team sa iba pang local government units, tularan ang mga hakbang na ito upang mapuksa ang paglaganap ng loose firearms at maiwasan ang karahasan sa lugar. fifteen thousand na bagong plantilla positions ngayong taon ang idadagdag ng pamahalaan upang tugunan ang kakulangan ng mga punong guro sa pampublikong paaralan. Ito ay matapos lumabas sa ulat ng Second Congressional Commission on Education o EDCOM two na higit kalahati ng mga public school sa buong bansa ay walang principal. Ayon sa ulat, twenty-four thousand nine hundred sixteen sa forty-five thousand one hundred ninety-nine paaralan ang walang itinalagang principal. Kung kaya inanunsyo ng Department of Education o DepEd ang agarang pagtatalaga ng seven thousand nine hundred sixteen National Qualifying Exam for School Heads o N Q E S H passers. Bukod dito, nakipagtulungan ang DepEd sa National Electrification Administration o N E A upang matugunan ang kakulangan ng kuryente sa last mile schools dahil one thousand five Paaralan ang wala pa ring kuryente. Para sa Kidlat News Channel, ito si J P Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.